Halos isang milyon na mga kababayan natin ang dumalaw sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay sa Manila North Cemetery. Pero may ilang mga pasaway na nagsubok na magpasok na mga bawal sa loob ng sementeryo. Yan ang ulat ni Luisa Erispe live. Luisa?
Dayan, sa mga oras na ito ay sarado na ang Manila North Cemetery para sa mga nais dumalaw sa kanilang mga kaanak o sa puntod ng kanilang mga kaanak. Pero kanina sa buong maghapon, hindi alintana ng mga dumalaw ang pabugso-bugsong ulan. Katunayan ay pumalo sa mahigit isang milyon ang dumating dito sa Manila North Cemetery. Bandang alas siyete ng umaga, nagsimulang dumagsa ang mga dumadalaw sa kanilang mga kaanak sa Manila North Cemetery ngayong araw. Karamihan sa kanila, hindi alintana ang makulimlim na langit at tumuloy pa rin sa sementeryo. Bandang tanghali, nagsimula naman ng bumuhos ang ulan. Imbis na kumonti ang tao, lalo pang nadagdagan at nagsimula ng magsiksikan papasok sa sementeryo. Ang mga dadalaw, kanya-kanyang diskarte, makadalaw lang sa puntod ng kanilang mga kaanak. Tulad na lang ni C J na may dala pang malaking payong for safety anya ng kanilang pamilya kapag may ganitong mga okasyon.
Para sa buong pamilya, isang payong na lang.
Wala kasi buhos ng ulan eh.
Oo.
In-expect niyo ba na uulan?
Oo, in-expect, oo. Kaya binuko na namin yung pangmalakasan.
Kahit naman si Nanay Twinkie, umuulan na, sinama pa rin ang apo niya na nakapang Halloween costume pa. Minsan lang naman anya sa isang taon ng ganito, kaya okay lang kahit pa maulan.
Once a year lang naman, kaya okay lang.
So taon-taon na kayo pumupunta?
Yes.
Bakit naka-costume pa si baby?
Galing kami sa ano eh, Halloween party nila eh. O, diretso na dito.
So anong costume mo?
Wednesday.
Wednesday. Sino pupuntahan mo?
Lola.
Lola. Para naman sa ibang pamilya, hindi na rin ininda ang ulan basta sama-sama sila sa araw ng undas.
Every year talaga nag-gather yung family namin. Um, we see to it na lahat kami present for this day. So, ayan, meron kaming konting handa and then konting kwentuhan. Uh, I think it shows how uh, how solid we are uh, as a family. You know, we, we always remember even those who have passed. Uh, we, they are still very much in our hearts. Um, yun, so we pray for them still.
Sa datos ng Philippine National Police, pasado alas kwatro pa lang aabot na sa halos isang milyon ang pumunta sa Manila North Cemetery. Sanay na rin anya ang mga tao sa ganitong sitwasyon, kaya inasahan talaga nilang dadagsa ang mga tao sa ngayon dito. Kaya lang, dahil sa dami ng tao, may naitala ang Manila Social Welfare Development sa buong maghapon na dalawang senior citizens, dalawang menor de edad at isang P W D na nawala. Pero agad na naman anya itong nakita ng mga otoridad.
Uh, kanina pong umaga, may nai-report po sa amin na nawawalang uh, dalawang senior citizen at isang P W D. So, Nung after thirty minutes naman po, ah, nahanap naman po yung ah, dalawang senior citizen, tapos yung isa pong P W D. After po natin maipag-coordinate sa admin po ng Manila North Cemetery, sa barangay po na nakakasakop, pati po sa ating kapulisan. Siguro po sa dami rin po ng, ah, ng tao, ah, nag- nagkakawatak-watak po, lalo na pagkasiksikan na po yung ah, mga dumadaan.
Dayan, kaninang alas sais ng gabi ay uh, sinara na nga itong Manila North Cemetery. Supposedly ay alas singko pa lang sarado na, pero nagbigay ng palugit ang Manila L G U na hanggang alas sais mamayang gabi. Dayan, para naman dito sa mga pasaway na tinutukoy mo o uh, tinutukoy natin na nagpupuslit pa rin ng mga ipinagbabawal, kasama natin ngayon si Police Major Dave Apostol, ang P C P Commander ng uh, uh, Blumentritt Station. Sir, sa ngayon, ilan po ba yung ating nakumpiska na mga ipinagbabawal at ano-ano yung mga usually na ipinuslit nila ngayong araw na to, sir?
May nakumpiska po tayo na more than one thousand na mga cigarettes, lighters, tsaka mga flammable ma- materials like perfume tsaka alcohol po na malalaki. Yun lang po yung mga tingin po namin ay hindi sila nabisuhan o hindi nila alam kung bakit na bawal po yung dalhin sa loob ng sementeryo.
Sa ngayon, sir, yung mga nakumpiska naman natin, diretso i-dispose na po natin sa ngayon, ano?
Ah, yes po ma'am, pero yung mga gusto pong kumuha is sa November three po, pwede po nilang kuhanin to sa Manila North Cemetery.
Sir, yung umikot po yung ating mga kapulisan kanina at uh, pinalabas natin, sir, I know yung mga nasa loob pa rin. Meron bang mga nagpumilit na ayaw lumabas dahil nga po hanggang alas sais lang yung palugit na ibinigay natin, sir?
Ay, ah, totoo lang po, nung mula nung nag-Oplan Bandillo, yung ating mga kapulisan is maluwag naman pong sumama o lumabas po ang ating mga kababayan kasi pinagbigyan na po sila ng local government unit ng Manila na mag-extend pa- upang makapasok pa dito sa ating Manila North Cemetery.
Sir, uh, masasabi ba natin na sa ngayon ay uh, payapa o meron bang mga napaulat sa inyo na mga nasugatan dito sa Manila North Cemetery?
Ah, ngayon is masasabi po natin na generally peaceful po ang Undas twenty twenty-three dito po sa Manila North Cemetery. Yung mga untoward incident lang po na natala is yung mga na- hinimatay o nahilo dahil po sa init na nung nasa loob po sila ng Manila North Cemetery.
Paalala naman po, bukas, maaaring bukas pa rin ang ating sementeryo para sa mga nais pong dumalaw kahit November two na, sir.
Yes po, ah, bukas po is start po ng opening ng gates ng Manila North Cemetery is five A M until five P M po ulit.
Yes po.
Maraming salamat po, Police Major Dave Apostol, mula po yan sa Blumentritt Station. Siya po ang P C P Commander. Samantala, Dayan, kanina ay may mga nakikita na tayong umiikot na mga tauhan ng Manila uh, L G U at pati na rin ng Manila, Metro Manila Development Authority para naman maglinis sa loob kasi may mga nakita na tayo sa ating paglabas ng mga basura na nagkalat na mula naman dun sa ating uh, mga dumalaw nga dito sa Manila North Cemetery. Dayan.
Maraming salamat, Luisa Erispe.